So yun guys, for today's video, eto, magpapakain ako ng mga tilapia dito <laughs> sa mga crayfish natin. So may na-score akong tilapia, papakain ko sa kanila. So isa sa mga pinapakain natin to. So yun guys, eto. Yan. So yung mga tilapia, kung paano pinapakain, hindi po yan niluluto. Hilaw lang po yan. So eto, mga murang tilapia lang to guys. Nabili ko lang sa palengke to, 50 pesos. Siguro mga 10 peraso to na malalaki. Ah, hindi naman kalakihan. So ganito yung ulo niyan. So tinanggal ko lang yung hasang. Saka yung mga bituka, syempre. Kailangan natin tanggalin yung mga yon kasi makakasama sa mga pond natin yon kasi hindi naman yon, mga madudumi na yung mga yon. So ito guys, kasi may mga nagtatanong pa rin sa atin dyan na pag nagpapakain daw po ba ng mga isda, ng mga manok, niluluto daw po ba? So yun guys, hindi to niluluto ah. Ayan. Ganito yan, hiniwa ko lang yan. So yan, okay lang yan kasi kakainin naman ng lahat yan kahit hindi maubos yan. Maraming maraming crayfish ang kakain dyan. So kahit mga kraylings natin. So umpisa natin dito sa taas ng aquarium ko. So ito, papakita ko sa inyo. Maglalagay tayo dito ng isang piraso muna. Ayan guys, so mamayang madilim-dilim, makikita nyo yung mga yan. So dalawa lang lalagay ko dito kasi kayang-kaya na nilang ubusin yan. So itong ibang mga breeder natin dito, lalagyan din natin. Ito. Madilim kasi dito guys eh. Pero malalaki yung ibang mga breeder natin dito. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. Ayan, pag nagagalaw kasi yung tubig, lumalabo. Kaya hanggat maaari, hindi natin ginagalaw. Pero pagka huli tayo ng isa, pakita ko sa inyo yung crayfish natin dito. Huwag na. Mamaya na lang guys, pakita ko sa inyo kapag ka nanginginain na sila. So lagay lang natin itong mga isda dito. Medyo marami to kaya lalagay tayo ng mga ito, apat na ulo lagay natin dito sa kanila. Masiba itong mga to eh. Yan, tapos dito sa mga kraylings natin. So dito natin lalagay yan sa may bandang kita. Para mamaya makikita nyo kung paano sila manginain ng isda. So pakita ko sa inyo kung kakayanin pang ma-video ito mamayang Dumilim ng konti kung kakayanin pa. Tapos dito, maglalagay din ako sa mga ghost crayfish natin. Ito. Ayan, may mga krillings na ako dito guys sa ghost natin. Ayan oh. Kung napapansin nyo yan, yung mga halos puti-puti na yan. Mga ghost yan. Teka lang, ayusin natin yung video para makita nyo. Ayan, so mga nakaabang na yung mga ghost natin dito. Parang gustong gusto nila tong ibibigay natin pagkain. Ayan. So madumi kasi PO2 yung ibang mga kinakain nila dyan. So yan, para mabilis silang lumaki, more protein, saka yung mga raw foods na yan, yung mga isda na yan, pinapakain natin yan. So, dito rin yung mga krillings natin. Ayan, marami rin krillings dito. Ayan oh. So, bibigyan din natin yan. So dalawa, sakto lang. Magkahiwalay na lugar, na spot. Ayan. So ganyan ako magpakain guys ng ano, ng mga isda sa mga krillings natin. So paborito ng mga isda ng mga krillings natin yan, saka ng mga crayfish natin. So itong mga ghost natin, ayan oh. Medyo malalaki na rin to. Pagala-gala na sila. Ito guys kasi hindi ko na nabantayan. Inayaan ko na lang mag-hatch dito. So ayan, kokonti lang sila. Mas maganda pa rin talaga kapag na-isolate natin yung mga crayfish natin o yung mga krillings natin kapag pinapagpag. Kagaya na ito kasi hindi natin nabantayan masyado. Ayan, so kokonti lang sila. Pero mga ghost ito guys, mga ganyan ang kulay. Ayan, may mga red, may mga blue. Iba pa sa red clarky natin to ha. O yung red clarky nga pala natin, hindi natin nabigyan. Sige, mamaya bigyan <laughs> lang din natin yung mga yan. So sa ngayon, ang nauuna kumain, mga isda. Ayan. So okay lang yan. Hayaan lang natin. Taga-tira, taga-kain naman ng mga tira-tira yan eh. Pero mamaya pag lumabas na yung mga krillings natin dito, kakain na rin yung mga yan. So napakarami kasing krillings dito guys, kaya nahayaan lang natin. Ito mga kuhako, ang lalakas kumain ng mga yan. Kaya huwag kayong magsasama sa mga krillings ng mga kuhako. Ayan oh. Nakita yung mga kuhako ko, ang tataba, yung mga swordtail. Ang lalakas kumain yan guys, kaya sigurado yung mga krillings nyo, pagka ano, maliliit, kaya lang ubusin yan. Ayan. So yun guys, ito nag-uumpisa ng <clears throat> kumain yung mga crayfish natin ng nilagay nating isda. Ayan, so hinatak niya na.
So sa ngayon, siya lang muna ang magpapakabusog doon. At itong isa naman na to, ayan. So nilantakan niya na yung isang piraso dito, medyo nahiya pa. So tingnan natin mamaya yung hatak-hatak nilang mga pagkain na yan. Lalabas din yung mga yan at hihilahin din yan ibang mga kasamahan nilang mga crayfish. So hinahayaan ko lang yan guys na malalaki para hindi agad masira yung isda, hindi agad siya maging dumi. So kasi pagka yung isda kasi hiwa-hiwalay, kumbaga gutay-gutay. Ayun, so nangyayari mabilis mabulok. So same din dito guys, ayan. So, malabo lang yung video natin eh, pero ayun, hinila na nila. So yung nilagay natin dito, dadalawa na lang yung nakalagay. So pinaghila na nila sa mga hides nila yung mga isda na nilagay natin. So guys, ito yung Clarkie ko. Oh, nakita nyo kung gaano kasiba sa isda yan. Ayan. Hinatak niya agad yung nilagay nating isda sa kanya. So hindi niya na nilagay sa, hindi niya na hinatak sa ano, sa hides niya. Diyan pa lang binanatan niya na sa labas. Red Clarkie ito guys, sa mga hindi pa nakakaalam ng kulay na to. Ayan, iba to sa Arc. Isa sa mga inaalagaan natin to dito sa top yard natin. So Red Clarkie. Yan, ang sisiba ng mga yan, oh. Grabe. Kung lantakan nila yung isda, oh. Halos hinahatak-hatak lang nila. Ayan, solve na solve. So, namimiss nila yan guys kasi bihira tayo magpakain ng isda rito. Kumbaga pagka may time lang. Ayun, so pag nakakita ako ng mga murang isda, yan, napapabili ako sa palengke. 50 pesos, not bad naman yan. Mga railings natin, oh. Ayan. Railings yan guys. Nakita nyo kung gaano kasisiba sa mga isda yung mga yan. Ayan. So, mas mabilis silang lalaki kapag ka yung pagkain nila, ano, may diet din sila guys. Paminsan-minsan, wag puro PO2, wag puro dahon. So, malaki din naman yung ano eh, yung balik niyan eh. So, mahal din naman ang crayfish kaya paminsan-minsan bigyan nyo rin naman sila ng magandang pagkain, yung masasarap na pagkain. So, i-treat nyo rin sila guys. Kagaya ng pag nabenta nyo sila, ayun, i-treat nyo rin sila, bilhan nyo rin sila ng mga masasarap na pagkain, hindi puro kayo lang.
Oh, di ba? Tuwang-tuwa yung mga yan. Oh, ito yung mga ghost ko guys, oh. Oh. Ayan, oh. Sarap na sarap na. Ayan. So sana lumaki kayo agad kasi ang liliit nyo pa, nabigyan ko na kayo ng isda. So swerte lang kayo ngayon. Sinuwerte lang kayo kasi bumili tayo ng isda. Pero kung hindi, hindi ko naman kayo bibigyan yan. O, yun yung isa dun guys, oh. Oh, di ba? Tiba-tiba. Sarap. Kasabay ng mga molly. So, yung mga molly, tuwan-tuwa rin. Ayan. Yung mga molly nga, pag nahuli nila yan, edi kainin nila yan. So, mas okay yun. Kasi yung mga crayfish natin guys, hindi sila mahilig manghuli ng mga ano, mga buhay. Ayan. Pag namatay yung mga yan, sila rin kumakain. So, minsan yung mga sobrang isda natin dito sa aquarium, yun na lang pinapakain natin sa kanila. Ayun guys, hanggang dito na lang yung video natin. At ayun, syempre kung bago ka sa channel natin, ayan, subscribe na po kayo sa channel natin. I-click nyo rin yung notification bell icon para na-update ko kayo tuwing gagawa ako ng mga video or mga tips na binibigay ko dito sa ating channel na to. Ayan, so maraming salamat po sa lahat ng nakasubaybay, nakatutok. Kung meron po kayong mga katanungan, i-comment nyo lang po, comment down below lang po, sasagutin ko ng video yan. Hanggat maaari po, hanggat kakayanin natin, sasagutin natin yan. Ayan. So dami rin ng mga krillings natin dito guys. Ayan, kung nakikita nyo. Sa mga ghost natin yan. Ayan yung mga ghost natin, halos kulay pula. Oh, so paano? Hanggang dito na lang. Oh, maraming salamat sa pagsubaybay and happy crayfish farming sa lahat.